Noong ika-1 ng Hulyo taong 1863, ang labanan sa Gettysburg ay nagsimula sa panahon ng digmaang sibil Amerikano. Ito ay isa sa pinakamahalagang labanan, tumagal ng 3 araw, at ito ay nagmarka ng isang punto ng pagbabago sa digmaan kasunod ng tagumpay ng Hukbong Unyon. Sa parehong araw noong 1997, ibinalik ang Hong Kong sa China matapos ang mahigit 150 taon ng kontrol ng Britanya. Ang pangyayaring ito, kilala bilang ang handover ng Hong Kong, ay nagmarka ng wakas ng kolonyal na pamumuno ng Britanya at ang simula ng isang bansa, dalawang sistema na patakaran. Noong 1962, nakamit ng Rwanda ang kanyang kasarinlan mula sa Belgium. Ito'y isang mahalagang milestone sa kasaysayan ng Rwanda, nagtatapos sa maraming taong paghahari ng kolonyal at nagbibigay daan para sa bansa na pamunuan ang sarili nito.